Nagsimula na ang pasukan sa mga pampublikong paaralan. Inaasahan namang madaragdagan pa ang mga mag-e-enroll na estudyante tulad na lamang sa President Corazon C. Aquino Elementary School. Ang ilan umano kasi dito, mga lumipat mula sa pribadong paaralan. Ang detalye sa ulat ni Bien Manalo.
Alas 4:30 pa lang ng umaga, inihatid na ni Malu Rosana ang kanyang apo na nasa ikalawang baitang sa President Corazon C. Aquino Elementary School sa Quezon City. Sa pagsisimula ng klase ngayong araw, nagtatrabaho ang mga magulang ng bata kaya siya na muna ang maghahatid sundo sa kanyang apo. Excited si Malu sa muling pagbabalik eskwela ng kanyang apo.
Siyempre, papakain po, pagkain po, pinaliguan yung apo, bilisan.
Pero dahil sa pabago-bagong panahon, hindi tuloy maiwasan ni Malu ang mag-alala sa kalusugan ng kanyang apo.
Ay, pinapainom ko po ng vitamins, tapos pinapakain ko po.
Isa lamang si Malu sa mga magulang at guardian na matyagang naghatid sundo ng kanilang mga estudyante sa pagbubukas ng klase ngayong araw sa President Corazon C. Aquino Elementary School sa Quezon City. Ang pangalawa sa may pinakamaraming bilang ng learners sa lungsod.
Smooth naman yung opening ng klase natin. Lahat ng mga teachers, lahat ng mga non-teaching personnel, maagang dumating.
Sa huling tala ng pamunuan ng eskwelahan, 82% na mula sa mahigit 8,700 enrollees noong nakaraang taon ang naitalang enrollees ngayong araw o katumbas ng mahigit 8,300 na mag-aaral. Inaasahan na tataas pa ang bilang na ito sa mga susunod na araw na posibleng mas mahigitan ang naiulat na enrollees noong nakaraang taon. Isa naman sa tinitingnang dahilan sa pagsipa ng enrollees ang pagdami ng transferee.
Maraming nagta-transfer from private schools kasi dahil sa financial problem.
Hindi naman naging hadlang ang nagdaang kalamidad para ituloy ang pagbubukas ng klase ngayong araw.
Sa totoo lang, nakaapekto talaga dahil siyempre may mga nabahang mga estudyante. Handang-handa na, lalong-lalo na ang kinder, grade 1 at saka yung grade 4 kasi dahil sa training ng matatag curriculum.
Handang-handa na rin ang mga guro ng paaralan, gaya na lamang ni Billy Ray Barba na 10 taon ang nagtuturo bilang SPED teacher.
Nag-research ako ng mga makabagong mga bagay na pwede natin idagdag sa classroom.
Nakaantabay naman ang Quezon City Traffic and Transport Management Division sa labas ng eskwelahan para sa pagpapanatili ng seguridad at kaayusan. Bien Manalo para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.